Sabi ni Guguring, ano, ah, pipiliin niya na daw si Jasmine Rice kasi ano, ah, mas maganda kapag ano siya, kapag um, ah, tag-ani na, Jasmine Rice na siya. Kaka, kakatanim pa lang nag, nag-ani na. Grabe guys, um, may people choice na talaga ngayon, ah, like ladies choice. Ah, mayroon naman ano, ah, boyfriend choice, yes. Grabe guys, ah, hindi mo pa nakikilala ang matching, ah, sumibat na, ah, nag-say yes na. Hindi pa nagpo-propose, ah, may sing-sing na. Grabe no, astig no, how nice. Ah, I feel blessed talaga, yeah. Meron akong trabaho eh, I feel blessed. Grabe. Ah, alam mo sa panahon ngayon guys, ah, kahit kahit hindi kayo magkakilala, kapag gusto kang ireto kay Duling, ah, ililit, ili, irereto ka kay Duling. At kung gusto kong gusto nilang ipakilala ka kay Tangengot, ipapangkilala ka rin kay Tangengot. Ang cute na. Ang cute na ng panahon ngayon, uso na ang ano, ang bugaw, bugaw yours real. Yeah. Ah, nice. Bugaw iyo yours nears nears. Yeah. Um, kailangan maging malapit ka kay Bugaw para maging linugaw. At ang si si Duling magiging lingling, kalinglingan ng kaliklikan, ng kaek-ekan, ni ok-ok, ni ngiknok, ni nenok. Ninoken mo ng kaninonok-nonokan mo. Grabe, no? Ibang klase na ngayon, guys. Um, wala pa kayong relasyon, ah, kinasal ka na. Hindi pa kayo nagbablank, blank, blank. Ah, nanganak ka na. Grabe, no? Akala ko ano lang kasi. Akala ko sa tanim lang, ah, kaka, kakatanim ko pa lang ng rose na mulaklak na. Ah, kakadilig ko pa lang ng ano, ng, ng orchids ko. Um, may bulaklak na siya ngayon. Tignan mo guys, oh. Ay, kakaiba na talaga ang mundo ngayon. Um, hindi ka pa nag-request ng pensyon mo, alam na ng buong ano, madla. Madlang ano, chismis yan. Ah, kawawa naman at nag, uh, ano, hoping gani. Ah, guys, ah, ang ganda, oh. O, diba? Ito, oh, orchids na namumulaklak sa tabi ng aming halamanan. Nice, no? Wow. Pero alam mo yung pinaka, ano, mabango, yung white, white na, na kulay ng orchids. Yun yung pinaka the best. Grabe guys, um, kapag baka naman, baka may mga boyfriend kayo dyan na pinamimigay, ah, just call me Jasmine, yeah. Jasmine is real, yeah. Ah, baka kasi ang ano nyo dyan, yung jo, jojowain nyo o jujumbagin o jujug, o jujugjagin o uh, bubuklanin, ano, baka gusto nyo i-introduce kay ano, scammer. <laughs> Scammer two hundred thousand. How nice na! Um, iba na talaga ang mundo ngayon. Ah.
Oh, sige. Kaso lang may aso dyan, ha? Okay. Ayun, kakaiba na talaga ang mundo ngayon. Um, sabi, eh, ano daw, nabiktima daw siya ng ano, online, online sabong. Ah, si pula, si puti, si biyak. Ayun, kakaiba, no? Kakaiba na ang mundo ngayon. Ah, ang uso ngayon ay ano, um, ah, eating ants, ah, aircon. Is the best talaga. Pinagugulo ko lang yung usapan, guys, pero Diyos ko, nakakahiya. Alam mo tong ano, tong, tong mundo ngayon, iba na, kakaiba na ngayon ang chismosa. Online ang mga chismosa ngayon, guys. Ah, di bali ng ano, di bali ng walang masaing basta't may load na nakahain. Ayun. Ah, okay na yan. Tapos isisi nila sa gobyerno kung bakit, kung bakit ah, masaklap ang kapalaran nila. Ayun, ah, kasi sa, sa umaga at gabi namumungit lang sila. Yan. Naghihintay ng hulog ng ano, ng kamansili. Yeah. Pag bumagsak sa ulo nila o kaya sa bunganga nila, yun, sa pool. Diba? Kakaiba na ngayon yung chismosa, hindi mo na makita ang nag, ah, ano, ah, sa ano, mas ano na lang, konti na lang ang gumagano na makikita mo pag dumaan ka, nagtutumpok-tumpok sila sa kalsada. Ngayon, online na ngayon, guys, sa mga chismoso at chismosa. Bakit? Ah, kasi may load, may wifi, ayun. At ah, di bali ng ano, walang income, basta nganga. Yeah. Nganga sa hangin, sa sikat ng ano, sa sikat ng ah, kademonyohan at chismis ni Juan at ni Pedro. Ah, scientific name, ano, um, Pedro. Pedro Balintutok Baruron. Um, insect, ah, linta. <laughs> Diba? Yung linta nasa part na ng ano yan, ng insekto. Ayun, yun lang guys. Bye!